So,
Bilang isang Mindanaoan po, ano po ba yung inyong naramdaman doon po sa pagkakaaresto kay Pangulong Rodrigo Duterte at ngayon po nasa ICC Detention Center? Tama po ba? Meron bang paglabag sa soberanya ng Pilipinas?
Parang ganun nga din.
Ano po?
May paglabag po.
Yes, meron din na labag pero, ganun pa man sana, ang pagsisisi ko lang talaga bakit kasi hindi nag-ingat si presidente. Ako nga naiyak ako, eh.
Anong ibig niyo sabihin pag hindi nag-ingat si
Nag-ingat.
Nung sinabi na na huwag ka munang pumunta doon, kasi dahil lang sa isang pulis na Torre na yon, dapat yung mga kasama niya doon na since lumapit na lahat, eh, kung hindi siyang pumunta dito muna, sana nag-ano siya sa ibang,
Presidente?
Kung di umuwi, ibig niyo po ba sabihin?
oo, kahit hindi siya
So ang gusto ninyo, ang solusyong nakikita niyo ay umiwas siya, magtago.
yeah, para pag-usapan kung pero binalewala lang niya kasi alam niya wala siyang kasalanan. Samantalang maraming na nagsasabi na yung mga victim, yung mga pamilya na nagsasabi, ang ako pinatay ang anak ko ganito, ganyan, na hindi naman natin alam, kaya naman yun pinatay dahil may kasalanan.
Do you believe that there were extrajudicial killings during the time?
Hindi.
Wala po.
Kasi hindi ko nakita, eh, kaya I don't believe.
Si President Duterte po mismo, sa kanya po mismo nanggagaling na pumatay.
Oo, sinabi niya.
Diba?
Yung sinabi niya na siya ang pumatay para bigyan na ng leksyon ang mga tao. Dahil para sa akin kung yung mga nagbebenta ng drugs, ganun yon. Yung mga ayaw niya na mas dumami pang magbenta ng drugs. Tingnan mo, 'di ba nawala yung mga drug, yung mga drug lord?
Meron pa rin naman po hanggang ngayon.
Yung big fish daw, hindi daw nakukuha eh.
Maliliit ang napatay, maliliit ang nawala.
Yes, yun.
Yung mga poor po, yung mahihirap.
Pero yung malalaki, andyan pa rin.
Yun, nandyan pa rin. Hindi yan mauubos lahat, mahirap yan.
So hindi epektibo ang war on drugs.
Yeah.
So hindi rin naging epektibo yung kampanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kung nag-effect man, siguro mga 50% lang.
But do you believe that there were extrajudicial killings during the time?
Hindi.
Wala po.
Kasi hindi ko nakita, eh, kaya I don't believe na kung hindi ko nakita na sabi-sabi lang, hindi ako. Kaya nga yung umakyat ako,
Paano po yung mga biktima na nagsasalita?
At ano ho yung 43 na kaso ngayon na tinitignan ng ICC?
Yun na yun, mahaba yun eh. Ayoko din na ano na naman ako, alam mo na sa social media ngayon, tapos ang mga comment, magko-comment ka agad, ayoko din.
Pero kayo ay tumatakbo sa pagkasenador, hindi ho natin pwedeng takasan yung mga ganitong klase ng katanungan, lalo na ho kung ang magiging basehan ng mga tao ay yung mga issue na pinag-uusapan ngayon ng taong bayan.
Pagbobotohan niyo po yan kung halimbawa.
I cannot prove it very well kasi mahirap na, wala ako doon. Pero sa nakikita ko, oo, tayo ay nakikibalita na lang din kasi hindi natin nakita.
Kami din naman ho, wala doon.
Kaya ako nga naging independent ako para walang bahid na sa both of them, ganyan. Actually, friend din kami ni BBM, pero as of now kami ni Liza, magkasama kami yan. Pero sa ngayon, wala, hindi ako nagsasalita against Digong, against ano, kasi nakikita ko pero naiyak ako talaga kay Digong. Kasi yung nanalo siyang president, ako ang nag ano sa kanya, support sa Mindanao, sa municipality ng anak ko, solid siya. At nung manalo na siya, pumunta ako kagad kahit natalo na ako sa pagka-congresswoman yon.